Ano ba may singaw dyan?
Hindi mo nga, kabulol ang gumawa na rin. Bulol pa sa bulol eh. Tatlo nilagay din eh. <laughs>
Ah, may o-ring din pala dyan.
Ayan, natin mo tatlo. Ba't kaya tatlo nilagay niyo? Tapos, pag nagkakarga kayo, hindi nakakasa. Video si Manong, dala mo, hindi nga nakakasa.
<laughs> Nakakalimutan kong <laughs> kailan pala ikakasalaki.
Ay, patay sa'yo. Ay, Babalik.
Eh, siyempre, boss, eh, siyempre, eh, sasabihin mo yung
Boss, boss, alam na, alam na. Ano, marami na ako nagamit na klase na airgun.
siyempre, sasabihin, hindi sinasabi no.
Ngayon lang nakakita ng ganitong klase. Ang kargahan ng bala niya dito, may pyesa rin eh, pyesa rin eh. Tapos, sa nakita ko sa kanya, may disabog sa ilalim mo. Disabog na airgun, ayun oh. Kasi airgun, caliber 22 na pellet.
Yan na, magalang.
Pellet, disabog. Ngayon, iniisip ko kanina, ano kaya air? Para saan to?
Yes, ako yan.
Baka pag ginanon mo, <clears throat> parang pag-change
Sa setting, oh, sa capsule yun. Change niya, change.
niya ng daanan ng hangin.
Kung saan yung siya papasok.
Oo, baka pag tinulak mo, sa disabog.
Pag tinulak mo, meron niya na disabog.
Pag inilagay mo rin eh, sa air CO2, ay sa pellet.
Ayan, sa
Baka kako ito yun eh.
yan.
Kasi dalawa eh, wala mo.
Oh, yan.
Nung ginanong ko to, sarado naman re.
<laughs>
Pero ginanong ko hapon to eh, tinitingnan ko. Ano kaya ka? Nagtataka kasi ko. Oh. Wala naman nagbabago.
Yan yung sa doble C pa, kung tawagin nila, 00. Kaya may pangalan yung kanya eh, yung adjustment na yun.
Tapos heri naman re, oh, yun oh.
Bukas. Bukas yan.
Eh, tumutulak. Baka pag nakaganyan, eto yung disabog. Pag nakaatras, di nadadaan ng hangin.
Oh, yan.
Ngayon,
Makikita mo naman pagka in-adjust mo yung kun eh.
hindi ko kaya pangako. Mas paano nagiging problema? Banggitin mo na.
May singaw dun sa puno.
Hindi, paano naging, ba't kayo nakarating dito?
Eh, yan nga, marami na akong dinalan eh. <laughs> Nakita ko sa YouTube na yung paggawa nyo.
Paano ginagawa dati dito nung dinala niyo sa mga gawaan?
Hindi ko nakita eh, basta.
Hindi, nung ginawa nila, ano nangyari sa inyo pag-uwi niyo?
Eh, nagawa sandali. Ilang araw lang eh, na gano'n na, may singaw na.
Ay, yung isa, yung sa malayo.
Eh yun, gano'n din.
Gawa na airgun niya sa blade din.
Sabi, may tornuhan din siya eh.
Hindi niya kasi kabisado to.
Yung isa doon sa pero na, kumbaga siya naayos niya, eh, hindi nagtagal.
Pero sandali lang din.
Sandali lang.
Final destination yata dito. <laughs>
Basta ang kanyan, yung sa puwit, sa
Yung problema na nagawa ko.
Pero hindi ko kaya pangako kung magagawa natin ito, boss ah. Ngayon lang nakakita ng ganitong airgun.
Naghanap din ako ng lunas. Eh, nakakataon na bubukas naka
Naka-live.
naka-live. Sa kaya kakuto. Yun. Hanggang sa, kung ilang beses ako nagte-text eh. Akala ko Paranaque kayo eh. Dahil nakita ko Paranaque yung, no, nakita ko, nang magtanong ako, sinabi nga nyo na San Ildefonso, kaya tinanong ko kung, ano sagot mo?
Ah, nasagot ba kayo?
San,
Galing pala na oh. Safe niya oh. Ipihitin mo rin din eh. Ay, galing. Lock. <laughs> Magaling gumawa na ito. May talino.
Ano ba yung ano niyan, yung pangalan?
home yo.
Ah, ere 22. Tapos ere di sa 0. 0 0. Di sabo.
Pagka 0,
Ayun. Pag ginanya mo, nakalabas 22 na airgun.
Baba doon.
Pag ere, doble 0, ibig sabihin na disabog.
Maraming kung pinapasok ito, garo ng doon.
Nako po, disalpak lang pala ano. Dito na pumangit. Hanggang sa safe. Kung naka doble 0 to, malakas to. Huh? Sablay naman kung malakas.
0 to.
Ayun. Pag nakalagay 22, disabog siya. Pag nakalagay sa doble 0, airgun siya. O, ayun. Ere, kung ano yung nakalabas, hindi yun ang gumagana.
Hindi rin gumagana.
Pag nilagay mo rito, tinulak mo rito, ang nakalabas doble 0, 22 rin. Kumbaga, ering gamit na to, kung saan nakalagay, yun ang gumagana. Pero,
Kung siya nakatapat.
bakit naman kahina-hina ng disabog mo na? O, mahina yung tangke ko. O, mahina naman. Hindi sabog ko pag pinutok ko. Pwede na yan, pampipi.
Sige.
Ay, teka, ba't hindi ko binabalik yung kasa nyo?
Ibabalik niyo yung kasa niyo.
Sisira yan.
Ayan, ganyan.
Kaya pala mahina pas kanina eh.
Ayun.
Persado siya eh.
Ah, balik niyo. Ayan. Oh, malakas.
O, temo, ibaputok nga eh, kaysa kanina.
Ayun. Balik.
O, temo, hanggang tumatagal yan, mas lumalakas.
Kaya kinarga ko, nadidinig ko nga, yung parang may sumisigas sa likod.
Akala niyo mas dito sumisingaw, eh dito pala.
Doon.
Dito pala sumisingaw, akala niya dito.
Eh, sa totoo eh, parang hindi sira airgun nyo eh. Ang nangyayari dyan, yung tangke nyo mahina. Tangke nyo.
Mahina ang karga.
Mahina yung kinagpapakargahan nyo, katukan nyo. <laughs> Ulol ka ka magkakarga ka. Kasi kung sira yung baril nyo, eh konting singaw lang din eh.
Oo, tok, tok, gumagano lang.
Eto kaya lang to sira dahil sa maling pagkarga nyo lang.
Yung sa Bustos, kung ilang beses niyang inilubog yan eh. Eh, ala namang makita nga eh, di iuwi ko.
Ay kaya nga.
Pag inuwi ko ngayon, eh, hindi nagtatagal, nauubos yung karga.
Paano nga kasi ang ikinakama ng isang tangke?
Mahina.
Carbon dioxide tsaka hangin. Ang laman na to dapat 200,
O, nakita ko yun sa inyong inyo eh.
250 grams. Yung 250 grams na yun, 150 grams lang ang magagamit mo.
Yung,
Yung 100 grams, hangin na lang. Yung hangin na yun, sisirain yung baril mo.
kaya nga, lagi
Kaya ang malamang dito, kasi mahirap naman gumawa ng hindi sira. So, ang gagawin ko, yung nakita namin problema. Tapos, ang isa problema nyo dyan, yung hangin nyo, sablay pinagpapakargahan nyo.
Tangke.
Mahina yung kinakarga niya, hindi niya na-monitor.
eh,
Kaya sinisira nung air ng tangke nyo, yung air gun. Kasi kung buo ito, kung sira ito, sa lakas ng karga ng hangin na kinarga ko, bibigay siya. Eh, ala naman sira eh. Tapos, pag nagkakarga kayo, hindi nakakasa. Bidyo di ba no? Dali mo, hindi nga nakakasa.
<laughs> nakakalimutan kong <laughs> kailan pala ikakasalaki.
Ay, patay sa'yo. Ayan.
Eh, siyempre, boss, eh, siyempre, eh, sasabihin mo yung <laughs> siyempre, sasabihin, hindi sinasabi nung mga pinagkapapakargaan, eh, di, siyempre, eh ako, tanga rin ako sa baril, hindi naman
Babalik. Boss! Boss, alam na, alam na. <laughs>
Oo.
Ah, maray kasi pag bago.
bumili lang naman ako ng, umaamin naman ako na
Ah.
Oo.
talagang, ngayon lang ako nagbaril.
Di mo, hindi niyo kinakasik, pangit pa yung kinakarga niyo.
Siyempre, eh,
Ade, hangin lang, kasi ganito yan eh. Yung o-ring ho, nakanya o-ring.
magdadagdag na lang ako.
Pag tinama kasi ng lamig ang o-ring ng carbon dioxide, biglang gaganon.
Magdadagdag na lang ako na.
Pag ganon niya, sasara. Ngayon naman, kaya naman to ayaw magkarga dahil nakaano siya, nakatulak. Eh may spring, yung firing pin mo malambot, nakatulak. Pag nagkarga ka, dito tumatapon.
<laughs>
Ah, di ba? <laughs>
Kaya pala doon ko nadidinig yung
Gagawin ko na isang problema rito para mawala yung sira. Pagka itong ginawa ko na ito, hindi nagawa na. After 3 days bumigay, tsaka nyo dalhin dito kasi mahirap gumawa ng hindi natin alam ang sira. Wala naman sira eh. Dito lang problema. Ngayon, pagka bumigay ito, tsaka ko na lang bubuksan. Papalitan na natin yung problema. Pero sa nakita ko, wala naman eh. Wala, hindi naman.
Hindi tayo gumagawa ng hindi sira. Kailangan sira lang gagawin namin.
Para ka nag-hold up pagka ginawa niya.
<laughs>
Gusto mo, lagi kang una.
Kaya ako talaga, sadya ko eh, talaga siya.
Hindi. Lalabasan ka ako kita.
Patimot din naman.
Ano ba may singaw dyan?
Hindi mo nga, kabulol ang gumawa na rin. Bulol pa sa bulol eh. Tatlo nilagay din eh. <laughs>
Ah, may orange din pala dyan.
Ayan, natin mo tatlo. Ba't kaya tatlo nilagay niya? Eh, heri na eh.
Eh, hindi. Sumisingaw nga eh. Yung siguro nakita niya sumisingaw.
Eh, lakareda. Tatlo nilagay. Dapat nilagay niya rito. Oh, eh, flat rin eh. Kung flat ang nilagay mo. <clears throat> Dapat dito itim na goma. Bali, ang overall natin, ay, pagawa na ito eh, ano lang. Tapos bibili lang ng kopa. Ah, lapit kaya yun.
May pa bang maliit? Diyan?
Kopa lalagyan natin din.
Para dyan? Ano ba? Firing pin ba yun? May ganyan ba tayo? Hindi pa to. Nandoon.
Oh! Sabi ko na eh, parang plastic rin. Ito original eh, pero ang liit-liit naman ano.
Magagamit. Eh, nagagamit naman, ganyan lang nga. Miyat-miya, karga ka ng karga.
Eh, may nakalagay din kasi sablay eh, here.
Tapos yung pangang,
Eh, tinanda, hindi. Bukod sa orange, sablay nilagay na sa orange. Ito, sablay ito.
bukod pa nga dun sa karga.
Isipin mo ilalagay niya yung patulis. Ade, ito mablay eh.
Bukod pa nga rin sa karga ng tangke, eh, depekto na rin pala.
Ano yun?
Eh, siyempre,
Sa gumawa ba yun?
Ewan ko, sino may problema niya. Pero ito original niya, ito. Hindi manufacturer.
Yung isa na. Tsaka yung nakalagay na yan, original niya.
Ito original to.
oh, naka-live siya. Nasa Kompas yata, Cavite yata siya nung unang nag-live.
Ito.
Tapos pangalawa, Zambales.
Kaya.
Isabog. Mas malakas ang airgun mo. Hindi ko alam kung bakit.
<laughs> Airgun.
Baka yung daanan ng disabog mo, kasi laki rin ang daanan ng airgun.
No.
Mali design. Ewan ko lang ha. Kasi, sa laki ng bugas na dapat mas malakas ang bugay niya. Pero, tama yung ginawa niya. Para mas magagamit mo ang siot, ang mas magagamit mo ere. Kasi may nakita ko na pinapawis. Nilakas niya re, pero hindi naman yung pagganan matino ere.
Sino yung isa?
Nakakoncentrate to dito sa caliber 22 kaysa sa double zero sabog.
Sa ibabaw.
Maganda yung design na to. Wala akong masabi.
Hindi ko na, ayan.
Ingatan mo to.
Kaya nga sabi, ang problema lang ay Karyan, ginawang sensitive yung baril mo kasi ka ginawang kita kong nagla-live ka boss, eh di ito ka ako siguro solusyon ng baril ko.
Palang po.
<laughs>
Gusto mo ka mo di makita, di distansya ka mo ng kalahating kilometro na.
Kikinang eka yan, oras makakana ng araw, pagka pinakisap mo eka yan, eh ba't ka ako yung iba, stainless pa.
Walibog mo.
Kanina, singaw dito. Hindi ko na i-video. Ngayon, na-repair na ni Diggs. Wala na. Okay na.
Kahit isang ilang piraso ilagay mo dyan, di gagana yan. Isa lang na tama. Kumbaga, isang bagay lang na tama ang ilagay dapat para.
Kaya ako naman, ang purpose talaga, dito ko talaga pagagawa, kaya iniwanan na namin at para ito na mga <laughs> ay, wala na, marami.
Okay na yung baril, boss. Basta ang ginawa ko, ito lang. Naka-ere, mga...
Kasi na-overhaul na pala yun ah.
Malakas yung baril nyo.